Dapat mo bang ipangnegosyo yung tuition na binigay sa'yo ng nanay at tatay mo? Hindi ba panggugulang yon sa magulang mo? At bakit nga ba wag tayo mag-follow blindly sa mga tao kahit na may pera pa ang mga ito? Hi, this is Migs and let's turn your situation to life coaching lessons. Isa sa mga napapanood ko ngayon sa social media ang ilang motivational speaker na kesyo ang suggestion, wag mo ipang-enroll yung matrikula na binibigay sa'yo ng magulang mo at ipangpuhunan mo na lang ito sa negosyo. Ngayon, before natin sila i-judge, baka na-clip out lang yung full video. Baka wrong context na yung clip scene. So wag tayo man-judge ng tao, pero pag-usapan natin ang konsepto. Sabihin na nga nating may opportunity ang pagbe-business at may kakayahang mag-generate ng income ang pera na pang-tuition mo sana. Pero ang tanong, dapat mo pa rin ba ito gawin? Ang sagot, hindi. Dahil ibinigay yan sa'yo ng magulang mo para sa isang objective. Pang-tuition, pang-aral, pang-education. Pangloloko yan kapag hindi mo pinang-enroll yan. Pagnanakaw pa nga kung tutuusin. Huwag mo nang gulangan ang magulang mo. Kahit pa sa tingin mo, outdated sila at ikaw yung woke. Maalam ka nga, nanloloko ka naman. Ayaw mo nun. Kung gusto mo mamuhunan sa negosyo, edi pag-ipunan mo o kaya naman pagtrabahuhan mo. Edi magbenta ka o kaya mag-side hustle. Paano ka susuportahan ng pamilya mo at mga kaibigan mo kung sa tuition fee pa lang di ka na mapagkatiwalaan? Kaya minsan, hindi tayo sinusuportahan ng kaibigan at kapamilya natin kasi tayo rin ang hindi mapagkatiwalaan. Number 2, do not follow anyone blindly kahit na sila'y may pera o resulta sa buhay. Bagamat tama naman talaga to follow someone with result, kailangan pa rin may values at character na aligned sa'yo. Bakit? Magkakapera ka nga, wala ka namang peace of mind. Di ka naman makakatulog ng mahimbing dahil may guilt or shame ka. Ayaw mo nun. You wanna make sure you follow someone with result and you also follow their advices given their values and character is aligned to what is right. At the end of the day, money can come and go. But relationships, once it's gone, it's gone for a long, long time. Do you want more contents like this? Follow for more.